Pagsapit ng gabi, sa ilalim ng ilaw, lumuha na isip.
Isang mapagpalang araw sa inyo, kaibigan, kapamilya, kapuso at sa ating mga tagapakinig. Kumusta ka, kaibigan? Tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtuklas ukol sa ways to pursuit of happiness. Nais ko pong ipaabot sa inyo ang mensahe na hango sa mga awit one forty-four fifteen. Happy is the people whose God is the Lord. Meron po tayong limang pag-aaralan na kung saan po ay napag-aralan po natin ang nakaraan, ang tatlong mensahe na tungkol sa forgive and forget. Pangalawa po ay be hopeful of the future. And the part one po ng learn from the past. Ngayon po ang part two ng learn, ng topic na learn from the past. So ngayon po ay ating pag-aaralan ang may kinalaman o kaugnayan sa nakaraan na kung saan ay napakahalaga nating matuklasan na kung saan ito po ang nagdudulot ng ating pagkaunawa sa ating kasalukuyang buhay. Bakit nga po ba mahalaga na matutunan natin ang ating nakaraan? Sapagkat sabi po sa atin, ang ating kwento ng buhay o ang ating istorya ng buhay, ito po ay ang history natin sa nakaraan ay siyang magiging gabay natin sa ngayong kasalukuyang buhay natin. Natututunan natin na maipaliwanag ang mga nangyari sa atin sa nakaraan at nakikita natin kung paano tayo nabuhay nung nakaraang buhay natin na kung saan ito po yung past life natin na kung paano yung mga approaches na ginamit natin sa mga masasakit na karanasan natin sa buhay natin. Ganun din po ang mga malulungkot at ang break-up o brokenness ng ating puso na kung saan ito po ang nagpapahirap sa atin. Marahil hindi natin maintindihan ang ating sarili sa kasalukuyan. Kailangan natin na ang gabay na kung saan ang ating mga nakaraan ay magbibigay sa atin ng malinaw na isipan na kung saan ito po ay makikita natin yung mga approaches na ginawa natin before sa ating buhay. Tayo ay magkakaroon ng malinaw na isipan at malalaman natin na kung saan tayo nagkamali sa mga approaches na ginawa natin. At sang-ayon sa pag-aaral, ang mga nakaraan ay may kontribusyon sa ating kasalukuyan at sa ating hinaharap. Kung ano ang kontribusyon ng ating pangkasalukuy, ah, pang nakaraan, pangkasalukuyan sa ating hinaharap. Dito natin matututunan kung paano maunawaan ang ating mga sarili. Kung baga, magkakaroon tayo ng refleksyon sa ating nakaraan at sa ating pangkasalukuyan. Paano ba maapektuhan ng ating nakaraan ng kasalukuyan o ng ating present life ang ating future? Ang tinatanong po sa atin ay kung paano natin makikita ang buhay natin before, now, for our future life sa ating pangkasalukuyan. Sang, sang-ayon po sa mga nag-aral ay ang epekto po nito sa atin ay kung hindi natin mauunawaan ang ating sarili ay magkakaroon tayo ng kalungkutan at ito po ay magpapahirap sa atin. Ang ating pag-iisip ay magiging uh, troubled, magkakaroon po tayo ng pagkagulumihanan sa ating mga isipan at hindi natin alam kung minsan po ay kailangan natin ng kausap upang tayo ay makalimot sa ating mga mapapait na karanasan. Maaaring tayo ay nakaranas ng mapapait at uh, makikita natin na ang nakara- nakaraan na ito ang siya nagpapahirap sa atin. Subalit malaki ang magagawa ng pangako ng ating Panginoon na sabi niya sa atin, "Come unto me, lahat, lahat ng nahihirapan ay lumapit sa akin." Ano ang matututunan natin sa ating nakaraan? Marami po tayong natutunan sa ating nakaraan, sa ating present, at sa ating future. So, ang future po natin ang magiging uh, basihan na kung saan, ang kung paano tayo namumuhay ngayon, ayun po ang ating mararanasan sa ating future. Sabi po dito sa atin sa Romans twelve twelve, rejoice in hope. Be patient in tribulation. Be constant in prayer. Kailangan po nating mag, maging masaya at uh, magkaroon ng pag-asa. Ganon din po maging mapagtiis tayo sa panahon ng kahirapan at maging constant tayo, maging magpatuloy tayo sa ating pananalangin. Paano ka matututo sa iyong nakaraan at paano ka magkakaroon ng positibong pag-iisip tungo sa pagbabago patungo sa masayang kinabukasan? Meron po tayong apat na mga suggestion dito na kung saan ito po ay makakatulong sa iyo, kaibigan. Apat na pamamaraan upang matuto sa nakaraan. Una po, matutong mag-isip ng mga positibong bagay at harapin ang mga bagay na darating na may tiwalang malalampasan mo ito ng may pag-asa. At ang pangalawa po ay maging halimbawa sa iyo ang iyong mga pagkakamali ng nakaraan.
So ang pangatlo po ay palagiin ang panatilihin ang pagmamahal sa sarili. Kung mananatili po tayong marunong magmahal, bagamat nagkasala sa atin ang ating kapwa, ay matututunan din po natin muli silang mahalin. At ang panghuli po, turuan ang sarili sa at mamuhay na may pagtatagumpay sa pamamagitan ng tamang pagpapasya. So ito po ang mga suggestion kung saan ito po ay maaari nating i-apply sa ating sarili, sa iyong sarili, kaibigan. Sang-ayon sa mga tao na nasa ating lipunan, forget the past. Don't worry about the future. Live in the present. Naniniwala po ba kayo dito sa kasabihang ito? Kalimutan mo na yung nakaraan mo. Huwag kang mag-alala sa iyong hinaharap. Mabuhay ka sa iyong pangkasalukuyang buhay. Sabi po ni Edmund Burke, those who don't know history are doomed to repeat it. Kung hindi po natin alam yung mga nakaraan natin, maaari po itong maulit, maging magpaulit-ulit natin gawin sa ating buhay. So napakahalaga po talaga na maintindihan natin ang ating nakaraan, ang ating present para sa ating future. Maaring may katotohanan ng mga bagay na ito na sinabi sa atin na forget the past, don't worry about the future, and live in the present. Maaring ito ay totoo, totoo po. Subalit, ang bawat isa sa atin ay nabubuhay sang-ayon sa ating mga pagpili o choices sa ating nakaraang buhay. At ganun din po sa ating pangkasalukuyang buhay. Hindi natin maaaring sabihin na hindi na natin kailangang isipin ang ating nakaraan at ang ating kinabukasan. Araw-araw ay may bagong umaga, bagong pag-asa, at dahilan sa tayo ay pinagkatiwalaan ng panibagong buhay, kailangan nating mabuhay na may kasiyahan at kasapatan. Isang bagong nilalang para isa para sa isang masayang kinabukasan. Ganun pa man, ang mga taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay maaaring walang refleksyon o, o kaya ay leksyon na natututunan sa kanilang nakaraan.
Maaari nating tuklasin ang ating lakas at kahinaan o ang ating strength at ang ating weakness, na kung saan ito ay isa sa mga bagay na nagpapakilala kung sino ka o sino ako. Ang mga talento, ang mga kakayanan mo, kailangan mo makilala ang lubos ang iyong sarili. Kaya nga sa pagbalik tanaw ng iyong nakaraan ay matututunan mo na makita natin ang lubos o makita mong lubos ang iyong sarili. Kaya kailangan natin matutunan ang pagtuklas sa mga bagay na nagdudulot sa atin ng tunay na kagalakan at kapayapaan. Kung magkaka- kung magkagayon, tayo ay magkakaroon ng magandang kinabukasan. Maaari ang iyong mga kahinaan ay nakakapagdulot sa iyo ng kapighatian. Alalahanin mo, kaibigan, sa la- na lahat tayo ay may kahinaan. Ang kailangan mong gawin ay tanggapin mo kung ano ang iyong kahinaan at tuklasin mo ang iyong kalakasan. Kailangan nating matutunan ang tunay na pagbabago at kailangan din nating tulungan natin ang ating sarili upang ating mapanawa, mapanagumpayan upang ating mapanagumpayan ang ating mga kahinaan. Ano ang mga bagay na makapagpapanatili na tayo ay maging malakas? Una, dahilan sa ating mga nakaraan ay nagiging pagpapala tayo sa mga tao na nakakasalamuhan natin sa araw-araw. Tayo ay magiging patotoo sa kanila. Ang pangalawa, ang magandang relasyon sa kapwa ay siyang nagpapasya sa atin at kung paano natin tatanawin ang ating kinabukasan na may pag-asa. Ang pangatlo ay ang iyong kapaligiran at kulturang iyong pinagmulan ay mahalaga sa ating pagpapatuloy na tanggapin ang mga bagay na naiiba sa ibang tao. Kinil- kailangan nating kilalanin ang ating kultura ay napaka-importante rin po. Matutunan na, na, nawa nating alisin ang hindi magagandang karanasan ng ating nakaraan upang hindi tayo mahirapan sa pakikitungo sa mga taong nangangailangan. At panghuli po, tuklasin natin ang ating mga kasaysayan ng buhay, nakaraan, at pulutin ang mabuti at iwaksi ang masamang karanasan. Ang pagiging maalalahanin ay nagdudulot ng ligaya. Ang ating puso ay mapupuspos ng kaligayahan. Magkakaroon tayo ng kasapatan sa ating buhay at magpapatuloy tayong mamuhay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa ating kapwa. Ano ba ang iyong karanasan, aking kaibigan? Ang ating buhay sa lupang ito ay pansamantala lamang. Maaring hindi natin alam kung ano ang ating kalalagyan sa ating future. Sabi nga po sa isang awit, I don't know about tomorrow. I just live from day to day. Kaya kailangan po tayo mabuhay one day at a time. And the sooner we recognize, uh, ating pong i-recognize kung paano tayo natututo, uh, kung paano natin hinaharap ang ating kinabukasan, at naiintindihan natin kung gaano ka lalim ang kailangan nating motivation, napakahirap pong task ito o napakahirap na obligasyon na kailangan nating tuparin sa ating sarili. It requires stillness, patience, and consistent self-evaluation. Kailangan po natin magkaroon ng kapayapaan, ng pagpapasensya, maging consistent tayo sa ating sarili, na magpatuloy tayo na lumago kasama natin ang ating Panginoon. Kaya nga po nais kong awitin sa inyo ang Masayang Puso. Masayang puso, lunas sa kalungkutan, ika'y liligaya sa tuwi-tuwi na ang malungkutin, pumapangit. Kung masaya ka, ikaw ay gaganda. Sabi sa Philippians four, six and seven, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat na inyong kailangan sa pamamagitan ng pananalangin.